Grabe yun, no? Isang congressman nakipagmaritisan sa social media. Akala ko ang marites kami lang. Eh, isa din naman pala itong mga to. So, eto na nga, grabe no, ang iingay nila sa Facebook. Grabe, puro P R R D yung nasa news. Talaga namang inaabangan nila kung talagang totoong aarestuhin ito ng I C C, o, di ba? Ang tagal na ng I C C na yan, two thousand sixteen pa yan, hanggang ngayon wala pa rin. Puro drawing. Kaya naman itong si uh, Chua, Chihuahua, ay uh, umiyak, no? Nag-iiyak sa Facebook. Nagreklamo siya kasi si P R R D ay hindi pa raw umuwi hanggang ngayon. Mm, talaga namang obsessed na obsessed siya kay P R R D. Di ba? Alam nga naman pupunta lang doon, mag-rally, tapos uuwi ka agad. Hindi ba po pwedeng mag-rest muna saglit sa hotel bago umuwi dito sa Davao City? Di ba? Etong si uh, Chihuahua ay uh, umiyak sa social media na nagdududa po siya na um, baka rin pagpunta ni P R R D sa Hong Kong, nagtatago ito at itong uh, rally niya doon, um, sit up lang ito na kunyari yung mga audience niya ay mga O F W, yun naman pala, mga members lang daw ng K O G C, di ba? Di ba? Yun po yung ano, yung uh, um, pinag-iiyak niya sa Facebook ngayon. So ito, pakinggan natin.
Hindi natin alam kung uh, yun po talaga ay uh, yung biyahe nila doon eh dahil nga po sa talagang official, dahil sa mga O F W o dahil nga sa may nagsisirculate po na, na rumors about this uh, arrest warrant.
Mm. Oh, di ba? Yun yung akala nila na kaya daw pumunta si P R R D doon para iwasan yung I C C. Kasi nga, may mga rumors o rumors, no, chismis, <laughs> na may uh, warrant daw para ka P R R D. Di ba si P R R D hindi yan takot, handa yang, handa yang uh, humarap kahit sino pa kayo kung sakali man totoo na arestuhan siya, arestuhin siya ng I C C. Haharapin niya yan. Hindi yan magtatago. Di ba? Diyos ko. Grabe yun, no? Isang congressman nakipagmaritisan sa social media. Akala ko ang marites kami lang. Eh, isa din naman pala itong mga to. Di ba? Kaya ito nga, no, ay uh, ta- may tamang, ano sila, may tamang hinala. <laughs> Hinala. <laughs> Ito, pakinggan pa natin, guys.
But uh, it is quite noticeable, no, until now ay uh, wala pa rin yung uh, ating uh, dating Pangulo.
O ba? Wow! Ano yung kidlat? Katapos ng rally, uuwi ka agad? Ano, magic? Hindi ba pwedeng, hindi ba pwedeng magpahinga muna si P R R D? Di ba? Grabe naman to. Oh, namroblema siya kasi hindi pa raw umuwi hanggang ngayon. Hintayin mo bukas. Bukas ang uwi ni P R R D.
Dito sa Pilipinas, sa Davao, Hong Kong to Davao City. Uuwi siya bukas. Kaya ihanda nyo na yung warrant nyo dyan na pinagmamayabang nyo kung totoo yan. Yun nga, sabi niya, rumors eh. Chismis. Hindi sure. Hindi sure, pero pinapakalat na nila sa social media. Nag-iingay sila. Dahil syempre, taktika. Mm, taktika, di ba? Dahil nga itong Supreme Court, pinapatawag sila na sagutin itong BICAM. Kaya lang ay um, um, para matak matakpan itong isyong ito, gumagawa sila ng taktika. Ginagawa na naman nilang punching bag ang mga Duterte. Kung hindi I C C, yung ibabalita nila, impeachment ni V P Sara. Di ba? Continue natin.
At kung makikita po ninyo, yung pong uh, crowd po nila doon ay uh, yung K O J C. So hindi naman po talaga yun na uh, O F W na pangkalahatan eh.
Buot-buot ka, hindi mo napapanood. Na, yung iba nga mga O F W, hindi na nagkasya doon sa loob ng ano eh. Loob ng gym ba yun, guys? Kasi yung iba nasa labas na. Oh, hindi mo napapanood na ang daming mga taong nag-aabang kay P R R D sa hotel, sa labas ng hotel. Hindi yun K O J C members, mga O F W yun lahat. Di ba? Ganito ba talaga mag-isip? Itong si Chuwawa. <laughs> Guni-guni. <laughs> Guni-guni kung ano-ano yung pinag-iisip. <laughs> Di ba, Kesyo? Pumunta ng Hong Kong, kunyari, mag-sit up ng rally para maiwasan ng I C C. Di ba? Hintayin mo bukas, darating si P R R D. Damputin nyo kung totoo man na may uh, warrant of arrest. Di ba, guys?
It was a setup. Uh,
Oh, buot-buot, sit up daw. Palibasa kasi, guys, gawain kasi nila na mag-sit up. Yung mga rally na mag-sit up sila, maghahakot ng mga tao. Tapos, pag mag-rally sila, kailangan may, may, may ipamimigay silang ayuda para maraming tao ang mag-a-attend. Mag-sit up sila na may, uh, anong tawag doon, hiring na trabaho para maraming pupunta. Ganyan kasi sila, guys. Pag mag-rally sila, nagsisit up sila kung paano padamihin ang kanilang mga audience. Kaya yun, iniisip nila, ganun din ang ginagawa ng mga Duterte. Ano ka, kahit walang ayuda yan, na kahit hindi namimigay yan ng ayuda, itong uh, mga Duterte, may, uh, may mga tao pa rin pumupunta sa mga rally nila, hindi yan sa pilitan. Makikita nyo naman eh.
Sa rally nila, di ba? Na ang daming nagsisigawan, Duterte, Duterte, samantalang kay P B B M sa pilitan. <laughs> Isigaw natin, B B M, B B M, B B B M, B B M. Ano ba yan? Mingaw man? Walang tao. Ulit-ulit. <laughs> Ulitin natin. <laughs> Usob, usob, B B M. O, di ba sa pilitan? Di ba? Ganyan sila mag-isip kasi. Sanay kasi sila sa sit-up, sit-up. Kaya, ang iniisip nila, ganun din ang mga Duterte. Di ba?
uh, set up uh, program
Hmm? Sit-up program? Gawain nyo kasi yan. Ay, naku, nakakatawa naman ito. <laughs> Sit-up program. Ang galing mag-isip nito ni Chuwawa, no? Ang galing-galing talaga. No, fake news. Papatawag kayo dyan ng mga vloggers sa kamera ng fake news. Iisa din naman pala itong fake news. O ano na, Robert Barbers. Ano, iharap mo to si, <laughs> ipatawag mo to si ano, yung kasamahan nyo na si Chuwawa. Fake news din to eh. Dapat iharap nyo, huwag kayong bias. No? Hindi yung namimili lang kayo ng mga vloggers, ng mga vloggers lang ni Duterte, pinapatawag ninyong fake news. Paano naman yung sa kabila? Di ba? Nagbabalita rin naman sila ng mga fake news. Dapat ipatawag nyo rin. Tulad nito, oh, fake news.
kung saan ang K O J C po ang uh, kanilang uh, captured audience.
<laughs> K O J C daw ang captured audience. Nakakatawa naman talaga to si Chuwawa. Eh. <laughs> Ang galing gumawa ng istorya. No, ang maniniwala sa kanya, guys, ay katulad lang po nilang mga, mga, ano, mga Chuwawa. <laughs> Mga Chuwawa. Yung mga, may mga, may mga something. O, abangan natin si P R D bukas. Darating siya sa Pilipinas. Tignan nga natin kung uh, huhulihin ba talaga ng I C C. Sige nga! Abangan natin bukas, guys.